Patay ang isang negosyante matapos pagbabarilin ng dalawang mga lalaki nitong umaga sa Sofia Gonzaga Street, Barangay Estefania, lungsod ng Bacolod. Ayon kay Police Station four, Chief of Police uh, Captain Francis Di Pasukat, ang biktima kinilala na si Elson Cepeda, kuwarenta y dos anyos, residente ng nasabing lugar. Dagdag pa ni Di Pasukat, papauwi ng biktima kasama ang kanyang may bahay, subalit nang bumaba ito sa kanilang sasakyan dahil may binili lamang sa isang convenience store ng pagbabarili ng mga sospek. Na-recover ng kapulisan ang uh, twenty-two o dalawampu't dalawang basyo at slug ng hindi pa nakilalang barel na ginamit ng uh, mga sospek. Para sa M B C T V Network News, ito si Rex Cantong. Sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Baguio City, dinakip ng mga ahente ng N B I Cordillera ang isang babaeng suspek habang tinatanggap ang ninety-five thousand pesos na cash settlement mula sa isang call center agent sa People's Park dito sa lungsod. Ang suspek ay isang twenty-eight anyos na babae na tubo sa Mountain Province. Batay sa report, humingi umano ang suspek ng pera mula sa biktima para hindi na magsasampa ng kaso dahil sa umano'y pagpapakalat nito sa social media sa mga hindi totoong bagay sa kanya at nobyo nito. Nabatid ng nobyo ng suspek ay dati ring nobyo ng biktima na galing sa isang maimpluwensyang pamilya sa Benguet. Gayunman sinabi ng biktima na hindi siya ang sumira sa suspek at ang uh, dating uh, nobyo nito dahil nakompromiso ang kanyang account sa social media. Meron na niyang ibang tao ang gumamit sa kanyang profile. Sa kabila nito, nagbigay pa rin ang biktima ng fifteen thousand pesos sa suspek para manahimik at hindi na lalaki ang issue. Sa kabila nito, hindi na kontento ang suspek at mga kasama nito at humingi pa ng ninety-five thousand pesos. Kaya nagpasya na ang biktima na magpasaklolo sa N B I at naisakatuparan ang entrapment operation na nagresulta sa pagkakatimbog ng suspek. Para sa M B C T V Network News, ito si Romy Gonzalez. Sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Davao City. Kulong ang isang kawani ng gobyerno at kilalang top nine sa drug watch list ng lungsod ng Davao sa isinagawang drug buy-bust operation ng mga miyembro ng S A S A Police Station four alas sais singkwenta y uno ng gabi sa New Society Village, Barangay Ilang, Davao City. Kinilala ang suspect na si Cesar Miguel Arana mula sa New Society Village, Barangay Ilang. Nabilhan ang suspect sa isang pulis na nagpanggap na buyer ng isang pakete at nakuha rin sa kanyang posisyon ang lima pang pakete sa hinihinalang shabu. May bigat na three point nine nine grams ng shabu ang nasamsam ng otoridad na nagkakahalaga ng fifty-five thousand eight hundred sixty. Kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two ang kakaharapin ng kawani ng gobyernong naaresto. Para sa M B C T V Network News, ito si June Soter. Sama-sama tayo, Pilipino!
Nasa kustodiya ngayon ng Dagupan City Police Station ang suspect na si Cornelia Castro, trenta y siyete anyos, street level individual at residente ng Sitio Silungan, Barangay Bonuan Binloc, Dagupan City matapos itong mahuli sa drug buy bust operation ng P N P. Sa ulat ni Chief of Police Lieutenant Colonel Brendon Palisok, alas diyes beinte ng gabi nagsagawa ng buy bust operation sa Barangay Pantal sa siyudad ng kanyang mga tauhan sa Special Drug Enforcement Unit kung saan isang nagkunyaring buyer at binentahan ng suspek ng walong plastic sachet ng hinihinalang shabu kapalit ng mark money at agad itong dinakma. Nasa forty grams ng suspected shabu na may street drug price na two hundred seventy-two thousand pesos ang nakumpiska sa suspek na naharap ngayon sa kaso ng paglabag sa Republic Act nine one six five Comprehensive Dangerous Drug Act of two thousand two. Para sa M B C T V Network News, ito si Freddy Fajardo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa pinaigting na drug operation ng P N P sa Central Luzon, nadakip ang nasa tatlumpung individual habang nasa mahigit sa isang daan walumpu't pitong libo na halaga ng droga ang matagumpay na nakumpiska sa loob lamang ito ng isang araw. Sa ulat mula sa tanggapan ni Brigadier General Jose Hidalgo Junior, sa labing walong ikinasang P N P drug operation, tatlumpung sangkot sa illegal na droga ang naaresto sa Central Luzon. Nasa apat na gramo ng marijuana at twenty-seven point five one gramo naman ng shabu ang nakumpiska na nagkakalaga ang kabuuan nito sa isang daan walumpu't pitong libo, limandaan limampu't apat at walumpung sentabos. Pinuri at pinasalamatan naman ni Brigadier General Jose Hidalgo Junior ang kanyang mga tauhan sa pagkakadakip at pagkakasamsam sa malaking halaga ng droga sa walang humpay nilang pagtugis para masugpo ang pamamegpag ng illegal na droga sa ating bansa, partikular sa Central Luzon. Para sa M B C T V Network News, Danny Kumilang. Sama-sama tayo, Pilipino!
Panibagong miyembro na naman ng New People's Army sa lalawigan ng Northern Samar ang muling nahikayat na sumurinder. Ayon sa report ng P N P, ito ay miyembro ng Underground Mass Organization at nahikayat na sumuko sa eight oh fourth Maneuver Company Regional Mobile Force Battalion na pinamumunuan ni Police Captain Mark Mon Amistoso sa Barangay Pasabuena, Victoria, Northern Samar. Ayon sa report ng P N P, ang surrender ay nakilala sa kanyang alias na si Al, twenty anyos at residente ng Barangay Pasabuena, Victoria. Naging matagumpay naman ang pagsukop na nasabing N P A dahil na rin sa tulong-tulong na paghikayat ng First Northern Samar Provincial Mobile Force Company, Lavezares M P S at Provincial Intelligence Team, Northern Samar Regional Intelligence Unit at ng Northern Samar Provincial Highway Patrol Team. Nasa kustodiya na ito ngayon ng eight oh fourth Maneuver Company Regional Mobile Force Battalion at inihanda na Ang matatanggap na tulong mula sa gobyerno. Para sa M B C T V Network News, ito si Jane Galit Bantayan. Sama-sama tayo, Pilipino.